Ayun po, dahil andito na po tayo, ano po. Gaya nga po ng mga sinasabi kong ibang part, pag pumunta tayo sa ibang area, titingin tayo ng maaari. Ibig sabihin po nun, kung anong ari, siya natin dadalahin. Ano po yan, tara po, sama-sama po tayo. Simulan na po natin, oh. Yan. Baka may mga prutas-prutas pa, opo. Yan pala, oh. Kung napapansin niyo po, may mga bagong panibol yung ating mangustin, oh. Ari kay ko Ariel muna, oh, nabungada na natin. Oh. Umabot ka ito ng Pasko, oh. Ayan, oh. May mga bagong panibol po ng mangustin pala ngayon, oh. Dami. Oh. Ari po kay Kuya Ariel, oh. Di ni kaya sa akin. Titingin po tayo. Ah, meron din, oh. Ay, jack pa tayo, oh. Ayan, oh. Yan, yung mga mapula-pulang iyan. Oh. Yun, bali ang mangustin po pala ngayon ay may mga bagong panibol uli. Oh. Yan, oh. Mga prutas uli natin. Oh. Masukal na uli. <laughs> Gawa ho ng napunta lang pag may maraming bunga ay. <laughs> Talaga. Bihira. Yan po. Ayun, oh, bali nakikita po ba ninyo nakikita ko kaya? Oh. Kung nakikita po ninyo nakikita ko, ayun. Ibig sabihin ko good news. Ayan, oh. Hindi rin siguro napapansin. Matagal ho kasing hindi nga nababa ay ang isa sa amin dito. Swerte natin to. Ayan po. Kita ga yun, oh. Tingin muna tayo sa daan bago tayo lumapit. Baka naman nayayarak na dadanas natin din eh. Kung ano ay. Ayan na po, oh. Aba. Ay talaga nga naman napakaswerte ng ating ano ngayon. Pagbisita, oh. May lansones na naman. Oh. Ayos. Tamis na nito. Oh. Sayang. Pupulutin natin, sayang.
Nalaglag. Sayang. Ayan. May isang niyog pa oh. Itang, oh. Kita mo nga naman. Niyog din. Pagkatamis. Swerte na po natin ito oh. Ilang buwig lang naman oh. Hindi pa naman po totally hinog na hinog oh. Kuhain na natin to. Alin kaya ang mas hinog? Para yung pang mas kataluktukan eh. Akyatin po natin yan. Sa tayo makapangain sa ibabaw. Oh. Maganda po't mababa. Ayan, oh. Meron pa pala doon na isang puno. Ay, ay. Nalapak pa. Yun, oh. Disclaimer lang po. Ari po ako nangain ng ano, ng mulberry. Madagta siya. Puro prutas. Kakain po uli. Oh. Hilawin pa. Eh. Kakaganda lalaki pala ito. Yung po mangustan, napakaganda. May panibagong bulaklak po uli. Ang ganda niyan. Mahal po yan sa anyo. Sa bagong taon, mga bilog.
Hindi po ba ano? Sa palengke ay napagkakaguluhan, mga bilog. Lansones, pakwan, basta bilog. Kulay bilog. Kung natatandaan po ninyo yung puno natin doon, binilang namin kung alin po ba yung mga ano. Baka ho yun ay posibleng mahinog na rin, yung nakatumba doon. Papasyalan natin. Hilaw pa. Pero masarap. Kukuha lang ho tayo ng ilan. Yan, tapos kumuha lang ng pampasalubong. Total, hindi pa naman po hinog na hinog. Yan. Hindi pampasalubong sa mga bata. Tsaka kay misis po. Eh, aba, aba, aba. Dalawang buwig ay. Oh. Ayos din na rin, maigi rin. Hindi pa naman po total hinog. Tatawad pa tayo na isa. Atin pong sisilipin dun yung ano, yung isang ano po doon. Punuan po ba? Aring akin para madalang na naman ang bunga ay. Bayain na, ibigay na lang. Hindi naman iyan ay. Aring kay ko, aring pagkakadami-dami na naman bunga. Ah, punong-puno. Aba, hanggang dulo. May mga natira pa rin, oh. May kapalit na uli. Yung pa, oh. Hindi siguro nila nakikita. Ano po yung mga sinaunang hinog pa, oh. Ayun pa, oh.
Dito ka kay Aldwin. Ah, pagkakakapal din ng bunga. Tingin tayo sa ilalim. Swerte ako ay, naka papasalubong ko na rin na rin. Tatlo. Dami rin ho naman nalalaglag. Oh. Sayang, yung pa isa. Oh. Tatlo na din eh, yung tatlong anak ko po. Tigigisa na sila. Talagang pagkakalooban. Oh. Kay misis pa. Oh. Matigas anong isa. Apat ari, tigigisa na sila. Mag-iina. Kapangain na naman ko lansunis ay. Ayun pa, isa oh. Apat. Talagang ano marunong din ang Panginoon ay. Tigigisa kayo oh. Pag po pati hindi tigigisa, baak-baak na lang. Marunong din nga. Malambot pa naman. Ara kaya ang akin eh. Madalang. Madalang dito. Ayun oh. Meron din naman. Iyan po ang mga sunod nating aabangan ano. Yung magbunga yung ating ano, maghinugan. Pupuntahan po natin ay yung nandoon. Kung natatandaan po ninyo na tayo nag-harvest, na binalikan namin doon yung puno. Na binilang-bilang pa po ni Kuya Aldwin yung ano, yung mga bunga niya. Laki spider. Oh.
Yan po ay huli ang ibong maliit dito. Yung tamsi. Ay, yari niyan. Doon lang po tayo sa dulo. Ang lalaki oh. Aray ko sakit. Ah, quality oh. Ay, aray ang hinog na hinog na oh. Ayan po. Tingin lang ho tayo sa ano. Ang dami dito ng puno ng lipa. Ayan oh. Ito po yung binilang pa ni Utol oh. Sana magkaigi lahat oh. Ayan oh. Ah, pagkahaba. Oh. Dadangkalin natin oh. Aba. Isa. Yan po nakakilo ay oh. Isa. Aba, ay dalawang dangkal. Ang tamis nun oh. Titikman natin yan. Sa ilalim lang po. Ay, ang pagkatamis na rin. Ang dami naman lipa oh. Matilahang pagmasdan. Ay, ay, nadali na ata ako. Lipang maliliit. Makati. Lalaki pati. Ito po ang maigarantiya ko sa inyong matamis. Ayos. Tamis nito. Asim. Bulok pala eh. Bulok po yung pagkaasim niya, bulok. Ari po. Ito siya, oh. May pagka-brown na po, bulok. Ay. Nalalaglag na eh. Override. Parang duko ito eh. Ang lalaki oh.
Tamis niya. Ito po matamis. Yung pong gusto magtanim, yung pong ganitong buto. Buto na po ito. Oh. Matigas, huwag niyo hong kakagatin, mapait ito. Ito po ay pwede niyong patuyuin sa araw. O di ho, pwede rin hong direct. Direct seeding na sa paso. Oh, yan oh. Tapos po yan ay mapapansin, sisibol na siya. Kukuhain na ho natin na rin. Tulad po nito, bulok na to. Brown na siya, brown na. Lanzones na naman. Oh. Tigas. Aba, ang pagkatigas-tigas. Tigas ulo. Bulok na po ito, overripe. Ito pwede pa siya. Ang dami pa pong bagong panibol. Oh. Ayan, oh. Ganyan po ang bulaklak ng ano, lanzones. Oh. Yan, bulaklak po yan. Oh. Yan. Para pong usbong lang muna siya, tapos yan, tumataas na siya. Haba ng isa, kakatuwa. Oh. Sa ibang puno pa kaya? Gala pa po tayo sa ibang puno. Sayang po kasi pagka hindi man lang natin inano, pinasyalan po ba? Oh. Yan, kakain po tayo. Ang dami pong ibon, no?
Andiyan sila sa punong malaki oh. Daming ibon. Dagdag na natin ito sa ating pasalubong. Dagdag uli. Ang dami na mangustin. Ganda niya. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano, bali dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Paklik na lang po na notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.